Nakasentro ngayon sa anggulong may kaugnayan sa trabaho ang motibo sa nangyaring pamamaril sa DepEd official at misis nito sa bayan ng Isulan, Sultan Kudarat. Ito ay matapos na maswerteng nakaligtas sa pamamaril ang Board of Directors of School Cooperative at Education Program Supervisor ng DepEd ng Sultan Kudarat na kinilalang si Eric Balancio. Sa nangyaring pamamaril, bahagyang nasugatan sa balikat ang misis nito na si Norilyn mula sa mga bubog ng salamin ng tinamaang sasakyan.
And then hindi naman actually ano, uh, gunshot wound yung naka-wounded kay Norilyn is yung dun sa crack nung uh, debris nung ano, nung glass dun sa sasakyan niya sa uh, sa left arm.
Mm.
Actually, ang nakita naming punteriya ay si Sir Eric kasi doon yung burst nung uh, gunshot doon sa driver seat. So happen lang na natamaan yung ng glass yung left arm ni Ma'am Norilyn.
Mm. Mm.
Ngayon kuyang, ang update ngayon, kinukuha namin yung C C T V and then based on dun sa interview dun sa victim is uh, may tinitingnan sila nandun sa work uh, environment niya. Pero tinitingnan pa yung ano, yung angle na yon.
Hmm.
Yun man kasi ang sinasabi niya.
Oo.
Pero may may tinitingnan din kami based doon sa C C T V. Baka based doon sa makukuhang C C T V, doon na kami magpo-focus doon sa person of interest sa uh, Kuyang.
Pinag-aaralan na din ngayon ng pulisya ang kuha ng C C T V kung saan isang gunman ang namaril gamit ang automatic short firearms. Maswerteng nakaligtas sa tiyak na kamatayan ang biktima na si Eric dahil nakababa na ito sa sasakyan bago pa dumating ang suspect na namaril ayon pa kay Bermudez.
According dun sa ano, according dun sa kay Sir Eric is ano yun, uh, riding in tandem, Baja, motor. Tapos hindi naman siya M sixteen daw ang gamit, parang hand din siya pero na automatic eh. Baka based on ano, hindi lang assumption to kuyang, baka Ingram, mga ganun ba na ano na gamit.
Hmm. Oo.
Uh, pero nakaprocess na yung ano, yung hinahanap pa namin yung mga slugs na ano, pinapaprocess pa sa SOCO ngayon, kuyang.
<unintelligible>
Isa lang yung nagpaputok according to Sir Eric, uh, riding nasa likod yata yung ano. Hindi pa ma-establish kasi medyo may trauma pa si
Alas kwatro kuwarenta Lunes ng hapon nang pumarada at bumaba ang biktima na si Eric sa harap ng paaralan sa Calauag Dos ng bayan ng Isulan nang mangyari ang kasunod na pamamaril. Malalaman pa umano ang mas malalim na detalye sa krimen sa follow-up investigation na isasagawa. Labis na trauma at pangamba pa kasi ang naranasan ng mga biktima habang kinukunan ng inisyal na panayam ng mga otoridad. Ako si Ferdinand Cabrera ng Kutang Bato News para sa Newsline Philippines. Stay safe!